So, napakagandang hapon po sa ating lahat mga kapwa ko ka-farmers, kahit saan sulok man ng ating bansa. Sa lahat ng mga subscriber ko, follower, sharer, commentator, sa ating lahat, no? Isang napakagandang hapon po. So, ngayong hapon, mag-update lang po ako sa pangpitong harvest ng talong at saka pangalawang harvest po ng kamatis. Okay, so ang variety po mga kapwa ko ka-farmers ng ating kamatis, ito po ang Diamante Max F1 ng Swiss. Tapos yung talong naman natin na pinipitas natin sa pangpitong harvest, ito po ang Calixto F1. Okay, so share ko lang po sa inyo yung pang-anim nating harvest sa talong. Malapit po ito, no, magdalawang tonelada ang ating napipitas sa talong. Then tapos yung sa ampalaya, nakakuha tayo ng 4,500 kilos. Then sa kamatis natin is 550 mga kapwa o ka-farmers nung first harvest natin. So ngayon, ito po ang ating talong at saka kamatis. Okay, yung sa harap ko mga kapwa ko ka-farmers, ito po ang tinatawag nating class A o big. Tapos yung sa pangatlo ang ating medium. Okay, so ngayon, yun po ang ginagawa namin ni Mrs. Dito ako banda. Ito po ang na-classify ko na. Then hindi po namin sabay mga kapwa ko ka-farmers ang ampalaya sa pagpipitas kasi napakadami po. Kasi may medyo nasa 1.3 hectares po ang lawak nito, nasa 4,000 kapuno. So marami ng bunga na pwede nating ipitasin sa pangsiyang na harvest, kaya hindi namin kaya. So hindi namin sabay. So ang pinipitas lang namin yung kamatis lang at saka talong. Okay, so kasi pagsabayin namin, konti lang kami, pito lang kami mga kapwa ko ka-farmers, pangwalo si Mrs. So hindi namin kaya. Kaya nga ang pipitasin namin na magkasabay yung kamatis lang at saka talong. Okay, so hanggang ngayon mga ka-farmers, tuloy pa rin ang aming pagpipitas. Yan po, sobrang ganda.
Tapos may ulan, kaya nga maganda ang bunga po ng ating talong. Malaki-laki na siya ng konti compared sa nakaraang harvest natin na sobrang liit dahil po sa taas ng init, no? Walang ulan. Isang beses lang kami iniulan mga kapwa ko ka-farmers nung nanalasa si Bagyong Carina, tapos na ulit ngayon. Kaya nga kung tingnan natin, ito po karami, no, ang mga na-harvest nating mga gulay. Ayan po ang tambak nating mga harvest. So napakaganda tingnan mga kapwa ko ka-farmers ang ating mga napipitas na mga gulay. Tapos may kunti po tayong kamatis. Okay, so abangan nyo lang ang pagpipitas po natin sa pangsiyam na harvest sa ampalaya. So ulitin ko, hindi namin sila sinabay dahil hindi namin kaya. So ang sabay namin pinipitas ngayon, yung kamatis lang at saka yung talong. Kasi nung nakaraang harvest natin, nasa malapit mag 2,000 kilos ang talong, tapos yung kamatis ay 550 kilos. Then yung ampalaya ay nasa 4,500 kilos. Okay, so bago tayo magtapos, mega shoutout po, no, sa lahat nating mga subscriber, mga viewers, sharer at commentator. So sa inyong lahat, ulitin ko, from Luzon, Visayas at Mindanao. Magandang hapon po. Happy farming. God bless us all. Bye bye po.